Good morning, Zo!
Good morning, everybody!
Oras natin, it's six fifty-seven. Ano ba yun? Bye, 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 bye. Bye, Bricks! Bye, Dad. Bye, Cal! See you later! First time ni Zozo sa palengke. <laughs> Ano maganda, Mark?
Hello. Good morning.
Ito, blue crab.
Mas maganda yung mga babae.
Mabigat ah, mabigat. Yung mga isda dito, oh. Oh, ah. Be, magkano yung panga, mami? Magkano itong panga?
Ah, yung pa nga.
Ulo. Ito yung binili natin, oh. Pangiihaw, tsaka pangsisigang. Tawaran mo si Ate Tina. Dali, tawaran mo.
Sabi ko nga, magkano per kilo, te? two seventy, sa amin two hundred lang.
<laughs> Tawaran mo si Ate Tina.
Sabi niya, hindi daw siya niniwala, sabi ko, sama kita.
<laughs> Ayoko ng malalaking pakpak eh.
Ito, ito, mga ganito.
Yan, ganyan, yan, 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 yan. Gusto ko yan.
Alam mo, gustong-gusto nila pag si Jack talaga yung namamalengke.
<laughs> Pork chop, te, liempo, tsaka...
Nabubudol nila eh. Pork chop.
Gusto mo pa ulit ng atay?
Gusto ko chicken.
Tsaka buto-buto. Si Kenzo, oh. Kenzo! Tulog pa eh, oh. Ito na tayo sa gulay. Boss Julius, good morning! Ito, favorite ni Mami She. Leeks. Magluluto si Mami She. Crabs. Ano pa kailangan natin dito? Ito, saluyot. Saluyot! Pechay. Boss. Okra maliliit. Dito na naman tayo sa mamahalin.
Yan o, ma'am.
Pampano black, magkano?
Espada, ma'am. Ang alin po?
Pampano black. Sumibad ang ulo. Yan. Sarap oh. Apat na slice. Oh. <laughs> Oh, magkano na yan?
Timbangan ako nila.
Oh, apat na libo na yan.
Hala!
Oh.
Uy, wag ka naman. four three na lang.
four thousand na lang.
Bilog yan kanina, oh.
Hindi ah.
Hinabol mo pa, oh.
<laughs> Lugi negosyo. <laughs> Ano, Titina?
Huwag mo na isasama si Mama. Awa ka.
<laughs> Prutas.
Mangga.
Zozo.
Gusto ni Cal yung mangga.
Sorry ng papaya at saka mangga.
Ano pang kain nyo na papaya, sir?
Oo. Ulam nyo nung nakaraan, ano ulam nyo ngayon?
Ano, ah, uh, pasit canton.
<laughs> Pansit kanto. Pampaba ng buhay yun ah.
Pawa ng buhay. Tsaka itlog.
<laughs>